Ayan mga katambay, magandang gabi po. Uh, binuksan na namin yung aming alkansya. Gagamitin na namin ngayong Christmas. Ayan na mga katambay, yung coins na naipon namin. Tapos yung papel, mga bills. Uh, mga katambay, bibilangin lang namin. Ay, may, may, may tigba twenty mga katambay, oh. Naging papel na yung twenty. Aray.
Ay, sorry, sorry.
Ayan mga katambay, binibilang namin dalawa ng aking kasama. Sumisilip. <clears throat> Ayan mga katambay, medyo matagal bilangin. Dahil tigpipiso na tong natira.
Ibig sabihin, yan lang kako mga sobra, mga barya-barya na tira namin. Ito yung pag-ibig ng kami daw.
Ito mga katambay, ito lang yung mga sobra-sobra naming coins. Pag may barya kami, pag uminom kami, lagay namin dun sa lalagyanan namin na alkansya. Ayan ang naipon namin, medyo marami-rami din mga katambay. Ayan. Ayan mga katambay, tapos na, nabilang na natin lahat. Patong-patongin na lang namin para madaling matotal.
Ayan mga katambay, oh, na-total namin tig isang daan piso. Yan, three hundred plus three hundred. Ayan, tinototal ko na. seven, magkano yan? Yung isa, binibilang ko na rin mga katambay para matotal lahat. May coins din. At saka yung bills. one three seventy plus seven thirty. Yan. A total of two thousand one hundred nine pesos mga katambay. Ayan, dadagdagan na lang namin yan para meron kaming panggastos sa Christmas. Tapos na pala.
two thousand?
Oh.
Baka kaya sabi ni Tantan, ano na yun? Cover na yung isa, isa dyan. Isang libo, kaya sa kanya.